Hello ka-success. Ayan, samahan nyo ko na mag-unboxing ng mini multipurpose recovery bike. So, ayan. Inalis ko na yung ano kanina guys, yung bubble wrap. Okay, so ipapakita ko naman sa inyo at bubuksan natin yung ano natin, yung box. Guys, maganda to sa mga nanay natin, lola at lolo, kasi kahit nakaupo ka, pwede kang mag-exercise, okay? Uulitin ko lang, ang pangalan nito, Mini Multipurpose Recovery Bike. Kasi 3 days ago guys, si nanay, nakakita siya ng ganito sa online. Okay, so, tapos sabi ko, sige, maghahanap ako, tapos, para ako na lang ang bumili. So, yun, nakakita naman ako guys, after 3 days yan, dineliver na. Kaya ngayon, gusto kong i-share sa inyo, para makita nyo rin kung paano mag-assemble nito. Napakadali lang nito, napakasimple lang. Ayan, inalis lahat na natin yung parts niya sa karton. Ayan, may dalawang base siya, yung which is yung paa niya. And then, ano to guys, parang bike siya na parang nakaupo ka lang, nagpe-pedal ka lang na ganun. Mamaya sa pinakahuli ng video nito, ide-demo ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo. Yan, pagdugtungin mo yon, yan yung anong yan, parang V or U, para may ano siya, may mga tornilyo, bolt and nuts. Binaliktad ko guys para mas madali siyang lagyan ng tornilyo. Ayan yung mga tornilyo niya, ayan, nakabalot pa siya ng plastic, na seal pa yung plastic. Yon, ayan, lalabas na natin yung mga tornilyo niya. Yon, inaapakan ko para hindi siya matumba. Yan guys. So, lagay muna natin yung isang tornilyo. Na, may washer yan guys ha. Lalagyan mo ng isang washer. Yon. Tapos si dalawang tornilyo kada paa. And then, ikot mo siya. Yan, nilalagay na natin yung isang tornilyo niya na may washer. Okay, and then yung pangalawa, lagay natin. Then, para mas madali siyang ilagay, kaya binaliktad ko siya guys. Okay, so yan, inikot na natin. So, try ko nang higpitan dyan para isang beses na lang tayo. Yan, hinigpitan na natin. Yon, yung isa naman. So, higpitan pa. Sundan mo lang tong video guys. Malay mo, magustuhan mo to. At i-type mo lang, Mini Multipurpose Recovery E-Bike. Ah, sorry. Mini Multipurpose Recovery Bike. Yon. Guys, in-order ko to sa ano ha. Huwag ko na sasabihin ng platform pero i-spell ko na lang. TICTOK.
O K. Yon. Alam mo na. So, pag napanood mo yung video ito, alam mo na kung saan ka bibili ng mas mura. Okay, sa ibang platform guys, ang mahal. Kumpara mo dito, napakaganda pa nung bakal niya, makapal yung bakal niya, yon. Yun guys, yung isang tornilyo ulit. Ano natin? Para makita mo lang, napakasimple kahit ikaw nga eh. Pwede mong assemble. In-assemble ko na kasi si nanay para pagdating niya dito, makita niya naka-assemble na ako nang nagbukas. <laughs> Sa kanya to guys eh. Yan, higpitan na natin para hindi siya gumagalaw-galaw habang gagamit yan. Itatayo natin. Napakasimple lang siya. Napakasimple. Ayan yung pedal niya guys. Yan oh. Oh. Ayan, nilalagay mo siya doon yung tornilyo. Lon, tinuro ko na may dalawang tornilyo na malaki dyan sa may pedal. Tapos yung sa may base niya, medyo maliit ng konti. Yan, dalawa. Lagyan natin ng washer. Yan, tapos ilagay mo siya doon. Tapos nun, yung nut niya, yung isa pa, lagay pa natin. Bago natin higpitan yung dalawa, lalagay natin na. Ganun lang. Basta sundan mo lang to. Napaka-simpleng i-assemble niya, guys. Yun, di ba? Yun. Papakita ko sa inyo. Tatagilid ko ng konti para ipakita ko sa inyo. Ay, sorry guys, hindi na yata nakita dyan. Ay, nakita ng konti. Yun. Dapat walang musok ba ako dito, banda, para makita nyo. Pero nilagay ko na yung tornilyo. Oh, hindi masyadong kita dyan. Yan, pero para ano lang, ayan. Tornilyo na. Tapos, itinayo ko na siya guys. Gagamitan natin ng Allen wrench tsaka yung tinuro ko para sa baba, panghawak ng tornilyo para di umikot. Kasi yung Allen wrench sa taas, iikutin mo para mas humigpit siya ng husto. Kasi pag wala kang hawak na hindi mo hinahawakan yung tornilyo sa baba, ay yung nut, sorry, bolt or nut ba yon? Nut. At iikutin ko sa taas, hihigpit siya. Pero pag hindi mo hinawakan yung sa baba, hindi siya hihigpit. O yun guys, yan, inihigpit na natin. Okay. Ang dali lang sundan guys. Napakasimple lang. Ilang parts lang yan. 1, dalawang base, yung U, 3, 1, 2, 3, 4. 4 parts lang. Tapos tornilyo mo lang yon. Pero yung benefits nito, syempre yung health natin. Okay, so Yun, iniigpitan ko na. Inahawakan ko yung sa baba sa kaliwang kamay ko yung tornilyo sa baba. Yung nut sa baba. Yung kasama niya yung tools na ito guys. Kasama yan, hinigpitan na natin para malapit nang matapos guys. Yun. Para pedal lang ito guys. Pero ang tawag dito, mini multi-purpose recovery bike. Uulitin ko guys, in-order ko to para magkaroon kayo ng idea. Pwede nyong itry. T-I-K-T-O-T. Yun. Ayoko sabihin ng platform eh. Okay, so malapit na matapos guys. Kasi maganda tong exercise guys sa nanay, uulitin ko lang, sa nanay, sa lolo, sa lola. Kahit nakaupo sila guys, nakakapadyak yung paa nila. Yon. So, i-demo ko sa inyo kung paano gamitin ha. Yon guys. Kahit nakaupo ka lang yan oh. Susod mo yung paa mo. Yon. Tapos, yung isa ulit. Susod mo. Tapos, yan. Para ka lang nagbabike. Ganun lang siya kadali oh, para sa lolo't lola. Di ba? So guys, sana may natutunan kayo at naalaman mo kung paano i-assemble yung mini multi-purpose recovery bike. So maraming maraming salamat. Thank you po.